Kabilaan.
Hello guys. Ito guys, oh. May in-order akong flashlight na underwater daw. Ngayon ay gusto nating subukan kung talagang underwater. Mayroon dito yung tropa na underwater flashlight. Ito, underwater din daw to. Ngayon susubukan namin kung papasukin ba ng tubig. Kung alin yung papasukin. Pustahan to, katuwaan lang, isang kiss na Red Horse. Asan yung flashlight ko na in-order? Ito, ito, ito.
Parado mo na.
Ito guys, oh. Pa ano to, headlamp. Ang tawagin, headlamp. Bali, pang dive daw ito, sabi ng seller.
Skydiving.
Isasarado natin mabuti, baka mamaya pasukin na tubig. <laughs>
Siguro din ah.
Pasiguro, siyempre. Siya nga, hinigpitan niya yung sa kanya eh.
Dati na mo man ini lagi ang baba lagi.
Oh, ngayon, ito, go!
Oh, sige, sabay, sabay.
Pailawin natin. Uy, umiilaw. Yung sa'yo, umiilaw.
Siyempre, what?
Ayan, umiilaw pareho. Ilalagay natin dito ngayon sa tubig. Ah, <laughs> labag yung akin.
Madaya.
Oh, madaya.
Ay,
Oh, kaya pala hindi papasukin ng tubig kasi nakalutang. At ito na, pinasok na ng tubig. Nagburo-buro na. <laughs>
nagburo-buro na gani.
Bumubula. Mukhang pinapasok ng tubig.
Pinasok.
Pinasok na, kaya nagburo-buro.
Wala nang ilaw, wala nang ilaw.
Lumugdang.
Ha?
Wala nang ilaw.
Hindi, may ilaw pa rin eh.
May ilaw pa.
May ilaw pa?
Yung sa'yo, may ilaw din.
Mapatay mo din ang ilaw.
Ato na. Oh.
Hindi, ilubog natin talaga.
Ah, nagburo-buro na gani.
Dahil yan ay dalawa naman yan. Kung sakali, ito mayroon pang reserba. <laughs> Masira man yan, may isa pa. Kung masira man yan sa ilalim ng tubig, ay di gagamitin na lang namin itong isang reserba pang ano, pang ulan-ulan lang, hindi na pang dive.
Ilang minutes yan? Ilang? Isang oras? Mas 15 na.
Kasi susubukan natin kung pwede i-dive sa dagat ba, para pang spear fishing ba. Ngayon, subukan natin. Ayan, umiilaw siya. Pag hindi yan pinasok, pwede pang dive, pang spear fishing. Pero kapag yan ay pinasok, itong isa, kasi buy one take one, abay hindi na natin gagamitin doon sa spear fishing. Gagamitin na natin doon pang emergency lang sa mga nag-uulan-ulan lang, pwede siguro siya.
Pangilaw ng gagamba.
<coughs> Pang ilaw daw ng gagamba sabi nito. Mukhang gagamba. Tingnan mo, mukhang gagamba yan. <coughs> Ilang minuto ba kailangan natin itong ano? 30 minutes? Subukan natin 30 minutes.
Ay na, ina na ako, malubat na, patay na nga na eh.
Hindi pa. Subukan natin ng 30 minutes. Ngayon, ililipat natin dito kasi dyan lang yan. Yan. Sa ilalim.
Ito na yung buro-buro.
Nagbuburo-buro. Pinapasok na ng tubig yung in-order ko. Sabi ko walang problema kung masira man yan kasi dalawa yan, may reserba pa. Ito. May reserba.
Ang hinahabol mo lang, masira yung isa.
Ayan. Nga. Ay, umiilaw pa rin. Uy, lumalaban.
Wala, ina ako, malubat talaga ina.
Yung sa'yo, pag naglubat yan, bibili ka ngayon.
Ah, hindi, pag sinaksak ulit yung battery niya.
Hindi, bibili ka. Lubat eh.
Di, saksak mo muna diyan na parang ano.
Ah, hindi, makuryente.
Ayan na, ayan na.
Ano yung magkuryente niya sa kanya?
Yan guys, oh. Yan ay subok lang natin doon sa mga online-online na yan.
Mura ng teaser nga eh.
Mga online-online, susubukan natin kung legit talaga.
<laughs>
Kasi sabi nila ay kahit saan tubig pwede.
Anong umpisa niya ng oras?
Ngayon, nasusubukan natin, ayan.
Mga dalawang oras, pwede na kasi dalawang oras yun sa akin.
Ayun oh, umiilaw pa rin. Yung akin nakatihaya dito, yung sa kanya nakatungo. Huy, yung daya mo ah.
May ilaw pa rin, oh. Oh, may ilaw.
Oh yan, binaliktad ko na. Dalawa na silang umiilaw.
Mas maliwanag to isa, oh.
Ay, hinayang ko na akong kay Dayaong kalaki kay ani mo maluya.
Oh. Oh.
<laughs>
Bakit mas maliwanag yung akin?
Di,
Maliwanag nga to.
Mas maliwanag yung akin.
maliwanag ngayon, oh. Ayan, oh. Oh, maliwanag ito.
Oh. Mas maliwanag yung akin.
Ayan.
Hindi maliwanag sa kanya. Pangit na sa kanya.
Ayan na.
<laughs> Uy, may nagbuburo-buro daw. Pinapasok. Hala! May tubig ang puta niya. <laughs> May tubig na yung akin.
Ah.
Tingnan mo naman oh, sa video. Maliwanag talaga yung akin. Yung sa'yo kasi hindi mo masyado sinarge.
Ano yan?
Palubat na!
Malabo ang salamin. Malabo ang salamin.
Para kakasalpak pa lang nga ni sa nakon.
Hindi, palubat na. Itatry natin para malaman talaga natin kung anong capacity niyan. Dahil kapag yan ay ginamit natin doon sa dagat, pag nag-spear fishing tayo, baka mamaya ay umasa tayo.
Ina, di talaga man sudla.
Ngayon pa lang, subukan na natin.
Mamaya may
Ngayon pa lang, itry na natin kung talagang tatagal.
nakita tayo niya na pating.
Pag hindi tumagal, eh, hindi natin pwedeng gamitin yan. Tayo ay malulungkot lang pag nandun na tayo sa area. Kaya, yan. Try natin yan. Oy! Lubat ka na, brata! Oh, mahina na yung ilaw mo.
Ah, malubat na lang dili asudla.
Ha? Yung sa akin, pasukin man ang tubig yan, maliwanag pa rin. <laughs> Oh. Ilang minuto na ba?
<laughs> Malubat na lang yan.
4 minutes.
Kanina pa yan alas 2 kanina natin yung sulod na.
4 minutes. Sabihin natin 4 minutes. Hindi ka naman siguro tatagal sa ilalim ng dagat ng 4 minutes or kalahating oras.
Eh, patay talaga sa namana.
Ano ka? Si Badyaw?
May hasa.
Yan. Ano ka, pinaglisi isda? Siguro naman ay mga 5 minutes na pagkatagal na sa ilalim noon. 5 minutes. Uy, namamatay na yung ilaw ng kalaban, oh. Tingnan mo, ang hina na, oh. Yung sa atin is napagkalakas pa rin ng ilaw. Hindi raw pa, malubat na raw daw sa kanya, hindi na papasukin ng tubig. Ang sabi ko naman, yung akin, pasukin man ng tubig yan, maliwanag pa rin. Saan kayo? Sa may tubig na pumapasok na maliwanag pa rin o doon sa wala ng ilaw? <laughs> Ayun, oh.
Meron pa ano.
Hindi nga pinasok pero wala ng ilaw.
Meron.
Hindi na makakita yan. Kahit na isang ano, kahit na tatlong dangkal ang lapad ng isda, hindi na makikita niyan. Liwanag, wala nang liwanag yo. Oh. Pinasok ba? Parang hindi ah. Mukhang bibili kayo nito ah.
Yan,
Bibili sila ng isang Red Horse, isang case.
hindi naman ito lalagyan kasi palubat.
Isang case na Red Horse ang bibilihin nila.
Patagalin ko pa yan.
Kaya nga mga flashlight sa mga patang ko na lang yan.
May tiwala lang din naman ako dun sa seller.
Alang nga dito.
Kasi binigyan ko siya ng ultimatum.
Pagkalaling.
Sabi ko, kapag yan ay pinasok ng tubig, papasukin ko din siya.
Hindi na sakayan yan, palubat na.
Sigurado, sinilyado niya yan.
Lubat na.
Lubat nga ni na, kay patay nga para kakasalpak ko pala nga ako.
Oy, wala nang ilaw ang kalaban. Panalo na tayo. Hindi ka pinasok ng tubig, pero patay na, wala nang ilaw.
Pagpatay sana ako, di haw asa man na nimo kay charge ko gihapon.
Tama.
Oh, yun, oh.
Ayan guys, katuwaan lang yan.
Yan ah, wala na ma.
Ano yan?
Katuwaan lang.
Nakapon.
Oh, wala ka ng ilaw. Pwede na natin tanggalin to.
Wala na.
Kasi sila buro-buro.
Sige, buro-buro, saan akon ilaw? Ano iya? Wala man ilaw.
Hindi,
Oh.
Lubat na nga ni na.
kulang sa charge.
Lobat. Oh, lobat.
May ilaw.
I-charge mo ulit.
Walang tubig.
I-charge mo ulit.
Yung sa akin, maliwanag, pero may tubig daw. Pero tingnan natin kung may tubig. Baka wala eh. Hop! Oy, walang tubig! Oh, tingnan mo.
Meron. Meron.
May tumutulo lang.
Meron ay sinubo.
Kita?
Oh.
May...
Ah, tama naman ang battery oh.
Adto na.
Oh.
Oras pa na oh, hindi nakasunod tubig oh.
Hindi nga, lubat nga yan.
Oh, ang daming tubig na tumutulo.
Hindi nga pagkakang
<laughs> Pero umiilaw. Ang daming tubig na
Wa, lubat nga na eh.
Lubat.
tumutulo.
Lubat nga na.
Oh, mayroon pa nga sa ilalim, oh.
Oh, ang dami oh.
mga lupag.
At least may ilaw.
Ang daming tumutulo na tubig.
Bukas yan, kalawangin na yan.
<laughs> Oo.
Pero umiilaw siya. Pero may tubig talaga sa loob.
Kalawangin na ba?
Putang.
I-charge, i-charge. Oh, yan.
May tubig talaga. Maliwanag pero may tubig.
Halo, oh, matulog talaga ng tubig.
Ano, di man na maburo-buro kung dili mahigop ng tubig.
Ah, alam ko na.
Gaski.
Interior.
Hindi.
Palinig.
Ang siguro, ang maaari kong gawin dito para manatiling hindi pasukin ng tubig, lalagyan ko ng silicone dito.
Walang sala ko yung buso mga flashlight ko na nagkabutangan.
Solar.
Pero, pwede na yon. Kasi pag ahon mo, tutulo naman yung tubig palabas eh.
Hindi ba na?
Oo.
Orang alis sa
Ayun oh.
Oh, wala duwa-duwang gasket ho.
10 minutos.
Oh.
Wala.
Pati sa di
May tubig pa ba? Wala naman tubig eh. Ah, alam ko na kung saan yung pumapasok na tubig. Sa labas lang. Ayun, meron oh. Konti.
Aywa, sumulod.
Meron konting tubig.
Andi di siya nasusunod sa may battery ho.
Pinasok ng tubig.
Andi di sa may battery.
Pero, tingnan natin kung may ano, may tubig, basa yung charger. Tuyo yung charger.
Saksak daw.
Tuyo. Yung pindutan.
Orang alis 10 minutos.
Oh, pinatay ko na.
Petrong na.
Ayan, pinatay ko na.
May pasalakan ka kurukod.
Ha?
<laughs>
May tubig talaga eh. Ngayon, papailawin natin uli kung iilaw uli.
Paglaw iwit-iwit mo na siya, madablap na.
Oh.
Oh.
Oh, umilaw uli. Ibig sabihin, good.
Mahina na. Oh, oh.
Oh. Umilaw. Oh, yan, pinatay ko. Yan, umilaw.
Kurukot. Kurukot ko ba?
Pwede, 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 pwede.
Oh, talaga.
May laban, may laban. Makakakuha na tong palo. Palo.
Orang kabutangan ng mga usa.
Pwede to. Pwede to. Doon ka lang sa ilalim, sa taas.
Kung ako pagkabito sa naga, buhaw ko nga, kung nabuso ako tag 5 minutos ako magbutwa.
Wala, pwede to, pwede. Pwede siguro to. Doon lang sa taas, wag nang sumisid.
Malabo na, may tubig eh.
Nga. Pero malinaw pa lang ilaw. Liwanag pa rin. May tubig, pinasok ng tubig. Madam, sabi mo hindi papasukin ng tubig. Sabi mo kahit saan tubig pwede.
Wala man seller na nagsasabi ng totoo.
Oh, eh bakit pinasok?
Pangmasa naman ang mga flashlight.
Sabi, bahala ka na gumawa ng paraan.
Pinutan ko na yan.
Hindi, gagawa na lang natin ng paraan. Nandito na to eh.
Hello?
Binayaran na natin to eh.
Butangan mo lang si ano, silan. Patan sa didiyaw.
Gagawa na natin ng paraan to.
Rubber stop?
Ang importante umiilaw.
Ano water plug mo?
Okay.